Ayan. Hey, good afternoon mga kapadyak, mga amigo-amiga, saka mga kamotor. <laughs> Ayan, dito tayo sa Caloocan City. Andres Bonifacio, A. Mabini Street. Ayan, pupunta tayo ngayon sa may Road 10, C4. Bisitahin natin ang Centennial Park na Navotas. Naway open siya, no? Kasi nung last time na pumunta tayo dun last year, sarado. Yan, nakikita nyo po sec na phone holder po ito. Mauga siya eh, yung video footage na. Pero okay lang. Eh, medyo makulimlim, sana wag umulan. As usual, 5 PM na ng hapon. Medyo matraffic ngayon. Sabado pa naman. Yeah, ito mga kasama natin, si Angel tsaka si Ruel, naka e-bike. Yung new e-bike natin. Malakas yan. Yan oh. Oh, diba? Naka LED light yan lahat. Signal tsaka yung brake light. Chill ride lang tayo dito. Woo! Woo! <laughs> Yan, yung footage natin ito po, ito yung gamit natin na Telesin na second generation. 400 pesos lang natin nabili sa Shopee kay Tom Lee. Kulay blue po siya. Magandang klase na rin compare sa first generation na full face strap mount. Pinick up natin to sa may store nila sa Masangkay. Ayan, maganda naman, stable na stable siya. Oh. Kaya panoorin nyo lang po itong video na to. Naway malilibang kayo sa afternoon ride. <laughs> Ito, malapit lang tayo sa fishport ng Navotas.
Sabi na rin niya, puro na daw.
<laughs>
Lalaki na.
Fishport na yan dito, well. Fishport na. Ha? Ha? Up. Navotas Agora Market. Saan ba tayo liliko?
Ha?
Saan tayo liliko?
Nakalimutan ko yung
Andun pa yata yun eh. Ay, naku, sana bukas na po ito. So, sana nga po binuksan tong ano, Centennial Park. Ang ganda kasi ng sunset dito eh, pag hapon. Eh, pag morning afternoon, may mga nagbabike dito, naglalaps. Kaya, katulad nito ni Kuya. Oh. Naku, mukhang wala na yata. Wala. Sarado. So, iba yung eksena dito. Ayan na, puro skateboard. Skateboard na.
Parang nandito yung ano. Parang nakahiga ako.
Oh.
Parang hindi puti.
Ayan, ang dami pa naglalaps, oh, kahit hapon, no?
Hindi, Zumba pala yung naririnig ko.
Oh, di ba yan yun? Wala na eh, oh. Ayan na yung ginawang COVID facility.
Sayang ba di pa tanggalin, no?
Oo nga eh. Oh, ayan na po. Mga naglalaro dito. Yun. Ano, well, sarap dito, no? Doon pala, oh. Ano yun, Jel? Susumba? Susumba. Oh! <laughs> Sarap. Ang sarap ng hangin dito. Ang sarap ng hangin dito. Presko. Buti nagawi tayo dito.
Ganda, maganda dito.
Ganda, di ba? Nakakalibang. Oh, ayan. Ang dami ring pagkain. Tusok-tusok. Nakakatuwa naman dito. Safety rin kasi may mga pulis tayong naka-standby dyan. Pasok tayo rito. Ay, parang cheering squad to ah. Hindi na Zumba to eh. Kanya-kanyang team yun. Tsaka uniform. Ayan, park lang tayo. Ayan, food trip muna tayo. Siomai. Ang dami kasi dito. Wala man. Ang dami pa rin nagbabike.
Ito para wag na to, di ba ya?
O, ayan. Ang dami rin tusok-tusok.
Kaya mo? Kaya mo yan! Galing! Ayan po. Nasaksihan natin yung mga munting kaganapan dito sa C4 Navotas Centennial Park. Sayang kasi sarado pa rin eh. Ayan, ang dami pa rin sumasayaw. Stage by stage po yan. Iba-ibang instructor. Doon, doon, dito, sa dulo. So, ang sarap magsumba dito. Lalo pag weekend. Let's go! Arangkada na tayo.
Ba, hindi ka malaglag?
Dito na tayo.
Tara na tayo, try natin.
Ayan, marami pa rin nang lalaps kahit hapon na. Shout out pala kay Dave Photography. D Photography. Isang magiting na mamimitik natin sa MOA. Tsaka dito sa ano, Navotas Road 10, C4 Road. Ayan, ang dami pa rin tumatambay dyan, no? Tambay muna tayo saglit. Hinto lang. So, ayan po. Yung Mount Mariveles. Kitang-kita pa rin. Magandang hapon. <laughs> Sarap. Sarap ng hangin.
Yan o. Kung hindi tinanggal yung duwa kaya kitang-kita yan o. Yun o, yung dulo-dulo.
Oh.
Kita nga. Wala, may mga facility na kasi.
Tinatayuan din pala yan dyan, no?
More on ano na kasi, tinatambak na mga buhangin.
Hmm.
So ayan, may reclamation din. Uy, ano po yan? Sinanay? So ayan, may park din dito sa kanan na side natin, no? Ang daming bata. Road 10 na po ito. Eh, mga amigo-amigo, pauwi na kami. Thank you for watching. This is J6. Ride it, bike it, enjoy it. Woo-hoo! See you around. Till next time po. Ingat tayo lahat sa daan. Especially mapabike man o motor o four wheels. Ayan ating dalawang kasama, Angel and Ruel. Si Ruel, walang patungan sa kanan, sa kaliwa mo, nakalaylay lang oh. <laughs> Sira yung footrest.
Nangangawit-ngawit siya, di alam kung saan siya papasok eh.
Ngawit pero nakarelax pa rin eh. Banat! Di!